Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, nagdangat na sa 72 ang nagkalamatay bangod sang linog sa Cebu. 20 ka mga bumbero gikan sa Negros magabulig didto para sa relief kag rescue operations. Yaring report.
Sa sini nga video nga ginpost sang Bureau of Fire Protection, makita ang aktual nga pag-rescue sa mga rescuers sang BFP sa sini nga mag-iloy nga napilpilan sang semento sa sulod sang isa ka pension house sa Barangay Gairan sa Bogo City. Ang iloy ginkilala kay Gemma Hilig kag ang iya 4 ka tuig nga bata nga si John. Halin si Gemma sa shift bilang receptionist kag ang iya mister security guard. Gindala sa mister ang bata para didto na lang patulogon sa pension house, pero natabo ang 6.9 magnitude nga linog Martes sang gab-i nga nagsentro sa amo man mismo nga syudad. Bangkay na lang sa mag-iloy ang nasapwan nga natabunan sang semento. Duha lamang sila sa mga napatay sa probinsya sang Cebu bangod sang linog. As of 3 PM subong nga adlaw, Huwebes, ang kadamuon sa mga napatay nagdangat na sa 72. Ang BFP NIR ang nagpadala sang 20 ka mga personnel sa Cebu para magbulig sa operations didto. Gin-assign sila sa SM Cares Village, Barangay Pulang Bato, Bogo City, isa sa mga natam-an sa linog nga lugar. Kaina, nag-abot man sa Bogo City si President Ferdinand Marcos Jr. Ginpaatag sang presidente nga kabudlayan ang lugar nga temporaryo butangan sa mga residente bangod kalabanan sa mga structures ang naguba man sang linog kag indi masiguro kon bala safe ang mga structures nga nagapabilin pa. Gani, magapatukod sila sang tent city bilang temporaryo nga ilistaran sa mga apektado nga pamilya.
Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na-displace na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng sinabi ko sa ating mga LGU executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon.
Suno pa sa presidente, nagpasalig ang Department of Energy nga subong nga adlaw mabalik na ang supply sang kuryente sa Bogo City.